Ayaw nga. Ayaw nga.
Kunyari lang may inaantay si ma'am, wala na may inaantay.
Saan pupunta yan, Ki?
Philcoa.
Philcoa?
100 nga lang siningil ko eh.
Naka-vlog na ba? Naka-vlog na?
Oh.
Naka-vlog na pala eh. Ay ka muna. Welcome to my vlog.
Mamo, hairnet ka. Tamo, hairnet pa to. Oh, plus 50 na yan.
Pang mindset lang yung babayaran mo sa kanya, kaya mo pa. Pang-gas lang yun, eh. Shout out nga pala doon sa naputol ni Abdul. <laughs> Sana makabalik na po kayo.
Ma'am, Philcoa ka?
Kaya ka, sinoutout mo na naman ako.
Sa looban? Sa may Petron? Mo, sa looban pa.
Ang yosi na lang, 10. Diba?
Ano ba yan?
Pinapamaypay.
Ah, Maxim.
Grabe pamaypay mo, ang kapal ah. No?
Ano, tara na.
Tara na,
Ang pangalan mo, te? Ang pangalan mo?
Gretchen.
Barreto? <laughs> Gretchen Barretto.
Ah, ano, Rachel ko eh.
Kano ano mo si Claudine? <laughs> Sige na. Tara, te.
Vlog na naman,
Pre.
Ano ba rin?
Si, ano to? Si Gretchen pala.
Ah, sige.
May kapatid niya si Claudine.
Ah, ano, matapos pa.
Alright, nandito na po kami sa kagubatan ng Quezon City. Ayan.
Diyan ako sa tapat doon.
Ayan.
Ganyan. Kita.
Dito lang. Dito ka lang. May bahay pala rito.
Dami.
Ay, may mga nakatira pala dito. Kagubatan na yung ano ba, yung bahay nyo.
Ano ba?
Ayan na. Alright, ano yan? Ang pangalan mo ulit?
Gretchen.
Gretchen Barretto.
Ano
Ano to?
Bayad.
Libre. Walang bayad.
Totoo?
Oo nga.
<laughs>
Paano mo na lang yan? Pang merienda mo na lang.
Ay, totoo.
Ingat ka.
Thank you po.
Chibat. Ingat. Bye-bye. Shoutout. Baka may shoutout ka mga kaibigan mo.
Basta sila yun.
Nahiya ka pa ha. Ingat. Bye-bye. Bye-bye, Gretchen.
Thank you po.
Sige. Una ka na. Sige. Kala mo sisingilin kita. Hindi kita sisingilin.
Ayan, meron na naman tayong isang kababayan na natulungan sa pamamagitan ng libreng sakay. Ayan, sana mga kapatid, i-follow nyo po ako, Chie Bat TV. Yan, sama nyo na rin yung tropa ko, si RF Motovlog. Yan, kami po yung mga vlogger na gumagawa ng mabuti para sa mga tao na nangangailangan ng libreng sakay. Ayan. Maraming maraming salamat po. Right. Makakalabas pa ba ako dito? <laughs> Parang nasa kagubatan na ako. Ayan. Alright. Maraming maraming salamat po ulit mga idol, mga tropa. Please like, share, and comment, and subscribe. Yan, para mas marami pa tayong matulungan. Yan. This is Chie Bat again. Power. Ingat mga idol. Peace. Alright. Bye-bye.